Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa gagawing pagsisiyasat o pag-imbestiga ng House of Representatives ng mga vlogger na nagpapakalat umano ng fake news para siraan, batikusin ang Quad Committee. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating topic. Napabalita na nag-create ang House Committee Rule ng Tri-Committee o Tricom para imbestigahan ang mga vlogger na pinaniniwalaan nilang pinunduhan umano ng mga pinagbabawal na Philippine Offshore Gaming Operators na tumatakbo pa rin sa ating bansa. Ipinahayag ni Representative Ace Barbers, ang Tricom ay gagawa ng isang regulatory framework upang maiwasan ang mga vlogger na magpapakalat ng peking balita at disinformation. Kaya natin sinasabi na kailangan magkaroon ng regulatory framework para itong mga vloggers na ito hindi umaabuso. Iyan ang sabi ni Representative Barbers. Pero hindi niya pinangalanan kung sino ang mga vloggers na ito. Narito si Representative Ace Barbers.
Okay, lilinawin ko lang, no? Itong investigation na gagawin ng Tricom, ang ah, layunin nito ay ah, magkaroon ng ah, panukalang batas na magkaroon ng regulatory framework, no? Yung paggamit ng social media. Wala po tayong pinipigilang gumamit ng social media. Anybody can express what they want to say, they uh, say what they want to express and vice versa. Eh, wala pong curtailment of the freedom of expression and speech. Ang gusto lamang natin, dahil po yung gumagamit po ng airspace, so to speak, no, yung sinasabing ah, ah, digital space, no, eh dapat maging responsable ka rin. Kagaya ninyo, mga media personalities and journalists, eh kayo ay sakop, ah, nasasakop kayo, napapailalim kayo sa K B P. Hindi kayo pwedeng gumawa ng kwento, ng storya na wala kayong basihan, no? At uh, kung meron man kayong storyang ilalabas, ito'y kinukuha nyo yung magkabilang panig. Di ba? That is the normal and uh, the logical practice and the that's what that's what you call responsible journalism. Eh, I think dapat meron din tayong responsible vlogging. Di ba? Hindi naman pe- pwede magkalat tayo ng fake news ah, para lang ikasira ng ano. And over a consideration. Ano yung consideration? May kumikita eh. Di ba?
Yung pagbablog, alam natin na mo-monetize yun, di ba? Eh, lalo na yung may nagpopondo sa kanila, no? And uh, we were given the information na may nagpopondong mga sindikato sa Pogo at saka sindikato ng droga na mula sa China.
May bayad doon sa mga nagkakalat ng fake news.
Oo, kasi siyempre, they, ang, they're only after the engagements. Eh, no? The more engagements they get, the bigger they, the money that they make, no? Kaya yun ang ano, ang ating layunin nga ay magkaroon ng disiplina. Hindi naman pwede yung araw-araw pagbukas mo ng social media may nagmumura. Hindi naman siguro natin gustong madinig ng ating mga anak at mga apo yan. Di ba? That's why we want to regulate and uh, perhaps even uh, discipline, no? Etong uh, mga uh, gustong maging vloggers. No?
Inyong napanood at napakinggan si Congressman Ace Barbers. Ang hakbang nito ay isang kalukuhan. Iyan naman ay ayon kay Attorney Ferdy Topacio. Ito ay isang walang katuturan na pag-uubos ng pera. Ayon kay Attorney Topacio, kung nasasaktan ang mga members ng Quadcom sa mga batikos, magdemanda sila. Ayan kay Attorney Topacio, huwag takutin ang mga vloggers na mga kritiko sa pamamagitan ng pagpapatawag sa kanila dahil meron naman batas tungkol dito. Panoorin natin si Attorney Ferdy Topacio.
Sa phone talaga.
Mm-hmm. Anyway, speaking of Quadcom, alam nyo, naki, nag, nanonood na naman ako ng mga kabulastugang ginagawa nito. By the way, ha, ah, alam nyo, nasasaktan na kayo sa mga ah, criticism, ano? Kasi ito si Barbers, alam nyo, kalokohan niyang ginagawa nyo, sinasabi ko sa inyo, ha?
Oh.
Yung gagawa kayo, gumawa pa daw sila ng Tricom, nagagawa daw sila ng guidelines para yung mga naninira daw ng puri, mga kritiko, ay magkakaroon ng guidelines. Sir, ubusin nyo na naman ang pera namin ng walang katuturan, parang E J K. Anong nangyari? Gumawa kayo ng batas ng E J K? Katawa-tawa. O gagawa na naman kayo ng batas na katawa-tawa. Bakit? Sapagkat, ah, ah, Mister Barbers, itanong nyo po sa mga abogado ninyo, ang Pilipinas na po ang mayroong pinakamahigpit na batas laban sa defamation o paninirang puri. Sapagkat tayo na lamang ang, ang major country na mayroong criminal law na ang libel ay isang criminal offense sa lahat ng mga sibilisadong bansa.
Opo.
Of course, pwera lang yung may tradisyon ng monarkiya.
Katulad ng England. Sa England nga po, hindi na pinapatupad eh. Sa England po, merong batas na lese majeste.
Mm.
Yung pag ikaw ay pinulaan mo, ininsulto mo yung hari, yung reyna, yung miyembro ng royal family, yun ay criminal offense, maaari kang makulong. Sa Thailand po, pinapatupad pa yan.
Opo.
Oh, wala na pong ibang bansang malalaki o yung major country na criminalized ang libelo. Tayo na lang.
Mm.
Ano pang kailangan ninyong guidelines para sa media?
Mm.
Kung nasasaktan kayo, abay magdemanda kayo. Huwag yung tatakutin nyo, yung mga vloggers, yung mga kritiko, ipatatawag nyo. Eh may batas na. Meron ding civil libel, defamation, fraud, and physical injuries. Pwedeng magdemanda ng danyos.
Ayun.
Mm. Ako, ilang beses nang nadedemanda ng ganyan. Meron pong remedyo sa ilalim ng batas. Hindi nyo na kailangan maglagay ng batas. Magagastos na naman kayong katakot-takot na Jollibee na naman ang o-orderin nyo sa hearing ng walang katuturan. Pagkatapos, <laughs> ibubuli nyo. Alam ko na ang binabalak nyo eh. Ibubuli nyo yung mga kritiko nyo.
Mm.
Tatakutin nyo ng contempt, babawi kayo, di ba? Ugali nyo yan.
Si Attorney Ferdy Topacio. Sa ating mga viewers, kung kayo ang tatanungin, tama lang ba na magkaroon ng Tricom para gumawa ng regulasyon para maiwasan ang pang-aabuso umano ng mga vloggers? O ang hakbang nito ay isang paraan para makitil, mawala ang mga kritiko sa ating mga mambabatas? Ano ang iyong opinion? Please leave your comment. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!